Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat mga idol. So, uh, balik katatapos yung uh, buhos natin sa project natin sa Bayombong, ano. So for now, uh, babalik tayo dito sa ating uh, dating project dito po sa malapit po sa aming uh, bahay, ano po. So may continuity na po dito sa project po natin na ito, ano mga idol. Uh, earlier sana ay uh, makapagsimula tayo dito. Kaso nga mga idol ay uh, tinamaan tayo ng uh, karamdaman. Kaya hindi tayo agad uh, nakapagsimula po dito, ano. So sa mga nakasubaybay po sa aming uh, YouTube channel mga idol ay uh, uh, alam na po itong uh, project po namin na ito. So ito mga idol yung uh, sa cabinet na hindi po namin na natapos, ano. So ito na yung mga gina- tinatapos na namin ngayon, ano. So sa master's bedroom po ito mga idol, open shelves lang naman po ito na cabinet. Then uh, meron pa dito. Yan. So yan yung mga tinatapos po namin ngayon. Then ito yung loft. Ito na lahat yung uh, kailangan tapusin po namin, ano mga idol. So pinarepaint ko po yung uh, sa iba. And then final touch na po na rin po yung sa iba, ano po. Sa room one po ito. Room po ng mga bata. Yan. Then halos mga cabinet lang naman mga idol yung uh, gagawin po dito. So ito rin yung sa T V console. Yan o. So, so yung mga drawer na lang po yung tinatapos dito na pipinturahan. And then soon mga idol, meron din po dito hanging cabinet. And then dito rin po sa ilalim ng lababo. At saka itatiles na rin po itong sa lababo. Then nakapag, uh, then dito sa C R mga idol ay nakapag-simula uh, na rin po yung uh, tiles installation. Ayan o. So kanina lang naman po ito, ano. So ganito talaga ako magsimula mga idol pag uh, sa tiles ng C R, ano po. Nagsisimula talaga ako doon sa baba. Kung pwede namang simulan mga idol sa baba, ay sa baba talaga ito sinisimulan na para hindi magmukhang siroho yung unang layer. Yung una pa, yung iba kasing uh, tile setter mga idol ay uh, dito talaga nagsisimula sa pangalawang layer. And then uh, nagmimistulang siroho na itong first layer. Mas mahirap na po yung mag-install pag ganon. So hanggat maaari mga idol, ito yung paraan. Sa nais pong uh, sundan yung aming paraan ay uh, Uh, okay lang naman po na mas mainam kung sa baba na talaga magsimula. Ayan. So yung ginamit namin dito mga idol na tiles ay uh, uh, thirty by sixty. And then sa floor tiles niya ay thirty by thirty po yung gagamitin namin dyan. Yan o. Then uh, pinapapunasan ko na po lahat yung uh, na mga natalsikan na dumi. Tatapusin na po lahat dito sa loob. Yan. Yan. Tricolor po yung sa ano, sa pin light. Tricolor din po yung central light niya. Okay mga idol, so yan yung uh, update dito sa ating uh, project po na ito. So halos mga pintor lang naman po yung nandito. And then uh, ako na po yung uh, sa installer po ng tiles. At saka isang uh, laborer. Yun mga idol, so uh, subaybayan nyo po yung uh, outcome din po ng uh, project po namin na ito. Sapagkat uh, tatapusin po namin dito sa loob. Ano. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.